Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning and welcome sa aking munting channel. Dito po tayo ngayon sa ating balitang showbiz na di umano, ito raw ay si Kris Aquino ay sa kumakabilang buhay na, at ito nga ngayon ang kumakalat sa social media na ang dating sikat na artistang si Kris Aquino ay sumakabilang buhay na. Ngunit ito po ay walang katotohanan dahil nga si Kris Aquino ay buhay pa at hindi totoo ang mga chismis na kumakalat nga na ito ay sumakabilang buhay na. Kahit na alam naman natin na ito ngang si Kris Aquino ay meron na siyang sakit, hindi pa po siya sumakabilang buhay. Ito ay buhay na buhay pa, at sa mga nagbabalita naman dyan, sana naman ay huwag niyong patayin ang taong buhay pa at humihinga at kumakain pa naman. Yan po ang katotohanan, hindi po yung kumakalat sa social media na siya ay sumakabilang buhay na at umiiyak daw ang kanyang kapatid nang makita ito ngang si Kris Aquino na wala ng buhay. Ngunit ito po ay isang fake news lamang, kung kaya't sa mga fans at mga viewers po nito ngang si Kris Aquino, siya po ay buhay na buhay pa at hindi po totoo ang chismis na kumakalat sa social media na ito po ay sumakabilang buhay na, at malakas pa si Kris Aquino at nawa ay mas pahabain pa ng Poong Maykapal ang kanyang buhay dahil nga sa mga nagkakalat ng fake news na siya ay wala na daw. Kaya guys, kung nais nyo pong masubaybayan at malaman ang mga balitang showbiz ay paki-subscribe na lamang po ng aking channel. Paki-like and share para po maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos dito nga sa ating balitang showbiz. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!